O mga ka-showtime, pakita na ako sa inyo yung ano ha, aming iba. Iba ang tawag nito. Dami ng bunga oh. Masarap daw ito isalo sa sinigang at saka paksiw. Dami no. Oh, yan pa sa taas oh. Oh. Ganyan, ganyan ang iba. Pag magbunga siya, madami, very abundant. Oh, nangahulog na lang yung mga bungang iba oh. Dami oh. Pwede dito oh, sa suka pala. Oh. Yan ang iba. Ano bang benepisyo pala ang makukuha sa iba? Oh, kung gustong may hihingi sa akin, mag-chat lang kayo ha. Bibigyan ko kayo ng iba. So, paano? Oh, ganyan ang benepisyo kapag nagtatanim tayo, guys. Kaya magtanim, magtanim, magtanim. Babu!